three five to. Mga idol. three five lang. May bawas pa to ha, mga idol. Bawas pa. May bawas pa yan mga idol.
Manlibo.
lima libo yan. Ah, S B R din.
Peter.
Sweater. Ayan o. lima libo mga idol oh. Kay boss yan. Boss, pabigay mo na ng number natin.
Si Alvin na lang.
Ah, si Alvin na lang. Ah, mamaya na.
Yung handler ko.
Ah. <laughs> Boss, pabigay ng number natin ulit.
zero nine three one, eight six one, eight nine six four.
Ang F B. F B?
Meron. Alvin Francisco.
Ikaw yun. Ayun. Kontakin nyo lang si boss para sa mga detalye ng mga manok ni boss, oh. Maganda. Mga high station pa, oh. Mga solid. Kontakin nyo lang. three K lang, no? Oo, mga three K, three K lang, mga idol. Mura-mura yan kay boss Alvin. Ah, bagong seller natin. Luma na to pero nagbalik lang ulit. Matagal lang nawala. three K, three K lang to mga idol. Napakamura ng mga manok. Mga quality. Ayan o. Oh, three K lang siya. Idol oh. four K. Oh. May bawas pa to mga idol. Basta kay Boss Gaga. Kaya wala palang bandit to. three five lang to mga idol. three five. Kay Boss Gaga. three five lang mga idol. Yung may bandage, yan yung four K. Ayan. Eh, Boss Gaga ito mga idol. Solid. Ayan. three five to mga idol. three five. Idol, oh. three five daw to mga idol. Mga bloodline nito, boss. Golden boy, mga idol. three five. three five, three five mga idol.
Ito, three five lang, oh. three five, three five mga idol. Ah, Golden Boy. three five, three five mga idol. three five, three five mga stag. Stag lang to mga idol. three K mga idol. three K mga idol ang mga manok ni boss. Ang ganda ng mga manok. Ito mga three K din, oh. Lalaki. Mga idol. May sariling farm to si boss. Oh. three K lang to mga idol, oh. Mga idol. May bawas pa. three five mga idol, may bawas pa to. Mga idol, three K lang to. High station, lalaki, oh. S B R mga idol. Tatangkad mga idol, oh. S B R natin. S B R mga idol, ang gaganda. five lang. Eh, boss ga. three five mga idol.
Eh, Boss Gaga to. Agag Monsaga ang F B niya mga idol. Agag Monsaga. Ito mga idol, oh. Ganda ba sa'yo, Gray? three five lang to mga idol, oh. Henny. three five. three five lang Henny ni Boss Ga. three five lang mga idol, oh. May bawas pa to. Oh. Ganun pa rin.
Ayun ba ako Tommy?
<laughs> Hindi. Doon sa bago.
Ah, wala pa yung Tommy rito.
Wala, umalis na eh.
Ah, nakalipad na?
Hindi, umalis lang.
Ha?
Umalis lang kanina.
Ah, kala ko ba?
three five, mga idol. three five, mga idol. Bossing, may number kayo? Bossing! Boss! Boss! May number kayo? May number? Ibigay kayo number? Nagbibigay kayo number?
Oh, wala akong dala cellphone, di ko kabisado.
Ay, hindi mo kabisado. Uh, F B, wala.
Aklon, Rosilito Aklon.
Rosilito Aklon, mga idol, kontakin nyo lang. Sa mga detalye nito mga manok, oh.
Sa Facebook, sa Facebook, oh.
Oh, taga saan ba kayo?
Santa Maria, Pulo Buhangin, Pulo Buhangin.
Ah, Santa Maria lang. Oh. Nagdi-deliver ba kayo? Sakali.
Oh,
Ayun, kontakin nyo lang. Rosilito Aklon.
Rosilito Aklon. Oh.
Yun, mga idol. Ito, kontakin nyo lang si boss. Para sa mga detalye.
Punta nyo kay <clears throat> i-post ko yung mga manok ko doon.
Ah, uh, three five three five. three five lang yung mga idol. May bawas pa ito mga idol. Oh.
three five. May bawas pa ito mga idol. Okay, salamat boss. Idol, oh. three five daw, three five. Ayan. Mga taga Mabalacat, Pampanga. Mga idol, three five. three five mga idol, oh. Okay. three five. Taga Mabalacat, Pampanga to mga idol. three five lang. Mga idol, ayan, oh. Mga bagong seller to, Pampanga. three five, three five lang. Ayaw magbigay ng number eh. three five lang to mga idol. Sa Pampanga. Taga Mabalacat. Ito pa oh. three five din to mga idol. three five to mga idol ah. Taga Mabalacat, Pampanga. Ito pa gold oh. three five din. three five din to mga idol. Taga Mabalacat, Pampanga.